Hello everyone! So as you can see, is ang daming bote dito. Yan, yan. Yan po yung mga pambentang bote. Yan oh. Oh, yan. So iyang mga boteng yan ay malalaki. So kasi walang masyado nagbebenta ngayon ng bote, everyone. Yan oh, ang dami dito mga bote. So wala kasi ngayon tumatanggap ng bote, ng bonggang-bongga. So yan po ay nagkakahalaga ng 1 and 20 shekel ng bonggang-bongga. Kasi nga ngayon po ay war lalo, kaya walang masyadong tumatanggap ng bote ngayon. Kaya yan, di ba? Nariyan ang mga bote lang, nagkalat. Pero pulutin ko at ibigay ko to sa aking friend, 'di ba? Kaysa naman nakalagay dito. Wala kasi tumatanggap. Malalaki kasing bote yan, everyone. 1.20 ng bonggang-bongga po yan.